Lang ilang pirasong iyan diyan, dikit-dikit na rin.
Good morning, good morning sa ating lahat. Maray na aga sa satuyang gabos mga idol. So good morning sa atin. Ayan si Boss Willie, nagpapamerinda, wala pa sa oras. Anong oras na ka, Willie?
Eight thirty.
eight thirty, wala pa eh, talagang thirty minutes pa bago magmerienda. Ayan si Boss Willie, talagang ang mga kanyang tauhan ay di ginugutom. Eh pag nagutom yan, eh baka di na makagawa, no? <laughs> Ayan parang Jipoy, good morning sa inyo. Ayan mga idol, sila nga pala ay nagbupruning nitong itong ano, kundol. Ayan, so ito ay pinupruning para ito ay luminis, para lumaki itong bunga. Pero mayroon ng malalaki mga idol, oh. Ayan, mayroon ng malalaki. Pero ito'y kapipitas lang kahapon, ano? Mga idol, kapipitas lang nito kahapon. Marami nakuha. Marami nakuha paring Ubal.
Ang dami.
Kalahating tonelada.
Ayan, mara. Ha? Ilang tinulada?
Kalahati.
Yung kalahating tinulada. Ayan mga idol, jeta mga idol. So mga idol, good morning sa inyong lahat. Ayan. So shout out sa inyong lahat mga idol. Good morning.